Magandang araw sa atin lahat, mga kaibigan, mga kamag-anak, lalong-lalo na sa taga-subaybay sa aking channel. Ito, ang pamagat nating video, mag-ingat sa malakas na bagyo. Kung yun man kayo man ay busy-busy sa mga trabaho at hindi makapakinig ng balita, kaya po ako, pag ganito po, gusto ko po makapagbigay ng kaalaman sa inyo. Baka hindi ninyo alam, yung bagyong Julian, pabago-bago po ang kanyang direksyon. Hindi po ako nagbibigay ng balita na hindi nanggagaling din po sa mga eksperto. Hindi po ako gumagawa-gawa ng mga kwento kasi mahirap po yun eh. Ngayon po, dati hindi tinataya na hindi tatama sa lupa, papalayo. Nagbago po ang direksyon, mag-ingat po ang lahat dyan sa Batanes. Ibig sabihin, tatama po dyan ang bagyo. Pabago-bago kasi ang ano niya eh. At saka alam niyo, abnormal ang ating panahon dahil tinatayang may La Nina ngang darating. At saka alam niyo, kaya siguro bumulusok bigla yung bagyo na yan. Mayroon kasi din mga bagyo dito sa bandang malayo sa kanya. At parang malulusaw na. At siya ang matitira na malakas. Alam niyo, yung malakas na bagyo, yun yung hihigop sa mga mahina. Na mga, halimbawa, may mga samang panahon na maliliit. Pwedeng higupin ng lumalakas na bagyo. Kaya po itong bagyong Julian, napakadelikado po niyan. Kasi po, nag-umpisa po sa mahinang mahina at saka sinasabi na hindi tatama. Eh, tiyak na po daw na tatama ayon sa mga eksperto. Mag-ingat po, mula bukas hanggang Lunes, yan po tinataya po na tatama dyan sa Batanes area. Alam nyo naman, pag Batanes, malapit yan sa Cagayan at malapit lang din yan sa Metro Manila. Ay, kasino na yan eh. Pag sinabi nga bagyo, yung diameter niyan, yung paikot na ulan na dala-dala niyan, malaki. Kahit nandun man yan sa dulong Luzon, Batanes, yung sakop ng kanyang, ang tinatawag niyan, yung rain band, yung paikot na ganon, mahahagip po ang Calabarzon, pati nga daw Metro Manila, magkakaroon ng signal. Hindi lang basta signal number 1, ha. Tinataya nga signal number 3. At tinataya na dyan sa Batanes area, magkakaroon ng signal number 4. Ibig sabihin na Batanes, sa Northern Luzon, kasama na dyan ang Cagayan. Yan po, kakaiba po ang bagyo na yan. Ako lagi nakatutok sa balita eh. Kaya kung kayo man di kayo nakapanood sa YouTube, ako active ako sa YouTube. Kaya po, halimbawa, wala ka man load sa Facebook, makikita ninyo o mapapanood ninyo o mapapakinggan ninyo ang aking binabalita na totoo. Hindi po ako <laughs> nagbabalita na hindi totoo. Mag-ingat po ang lahat, lalo na sa mga bulubunduking lugar.
Ha? Mga bahain, tabing ilog, tabing dagat. Ayan, mag-ingat-ingat talaga po lalo dyan sa area na yan. Batanes kasi yun, napaligiran ng dagat. Mga isla yan, mga kaibigan. Malalaki po ang alon yan. Pag ganyan, magkaroon ng signal number 3 hanggang signal number 4. Kaya mag-ingat po ang lahat. Hindi lang po sa sabihin na sa landslide, pati na rin po yung mga daluyong, yung malalaking alon. Mag-ingat po ang lahat. Sana po panalangin natin na hindi naman ganong kalakas ang aabutin. Kasi alam niyo, nag-umpisa lang yan sa sobrang mahina. Tapos, ang direksyon kasi niya dati pag ganito, papalayo. Ngayon, nagbago po, pabulusok. Pabulusok po ang bagyo. Ibig sabihin, hindi tatama sa lupa. Ngayon, pabulusok. Ay, wag naman sana na patuloy na bumulusok papunta sa atin. <laughs> Kasi dulo eh, dulong Luzon. Batanes dulo yan eh. Ibig sabihin pabulusok, mga kaibigan, papunta sa malaking lupain ng Luzon. Ha? Kaya po, tutukan po natin mga balita na yan. Magbibigay din akong update sa inyo pagka kung ano po ang binibigay po na balita sa PAGASA. Hindi po ako nakikinig sa mga kung ano-ano diyan na sa mga social media na para lang makakuha ng views. Kung yari, ipapakita mo yung malakas na bagyo, yung lumang video, tapos tatakutin mo ngayon yung mga tao. Hindi po ako ganun. Wala po akong pinapakitang mga video-video. Basta ang aking sinasabi, katotohanan. Sana po mag-ingat po ang lahat. Pasasalamatan ko yung aking mga taga-suporta. Kahit man ako, alam niyo, nung tinatahak ko itong pagbablog, gustong-gusto ko talaga magkaroon ng sweldo. At na-monetize naman ako sa Ads on Reel, pero sa hirap na pong kumita ngayon, sabi ko bahala na. Kahit hindi man ako sumweldo, meron naman akong trabaho dito, magsisikap na lang ako sa aking mga kapatid dyan na nangangailangan. May awa ang Diyos, pag lumaki ng lumaki itong negosyo ko, mabibigyan ko rin kayo ng allowance buwan-buwan. Eh, alam nyo naman, nung malakas ang tahian, eh, lagi ko kayong napapadalhan. Eh, ngayon, medyo mahina po ang tahian. Ay, inasahan ko itong pagbablog, ay mahina <laughs> din. Alam niyo naman, kahit na mga sikat eh. <laughs> Oh, sumasahod na ba kayo? Ang sumasahod lang ngayon, yung mga million views. Eh ako, 100 views <laughs> lang ang kaya ko eh. Pero mga kaibigan, alam ko pag kayo nasasanay sa aking channel na tagapagbigay payo, ako po ay isang survivor. Galing po ako sa sobrang kahirapan, sa sobrang laki ng mga problema. Napagtagumpayan ko po, nalampasan ko ang mga pagsubok dahil po sa pananalig sa Diyos at pagsisikap.
Kung masubaybayan niyo aking channel, kahit sa YouTube, kinukwento ko lagi ang aking buhay. Kung paano nabago. Oh, kahit hindi man ako, di man kami yumaman mag-anak. Ibig sabihin ng aking mga anak, sa awa ng Panginoon, nakapag-aral po. Dalawa na lang nag-aral ng college at malapit na rin po magtapos ng college. Yung apat, tapos na. Kaya po, sa awa ng Panginoon, magaganda ang trabaho. Yun po ang mga kabataan. Sikapan po natin ang pag-aaral. Mga magulang, payuhan po lagi ang mga anak na mag-concentrate sa pag-aaral. Huwag atupagin yung mga barkada kasi yan po ang magsisira sa kinabukasan. Kahit po kayo mayaman, kung ang inyong mga anak ay kung saan-saan sumusuot, kaliwa kanan ang dinadaanan, hindi po yan magtatagumpay. Ha? Kahit gaano kadami inyong pera, darating din ang panahon na mauubos at mauubos. Kaya kailangan po, tuwid lang po tayo. Para po may kaawaan tayo palagi ng Poong Maykapal. Sige, hindi natin habaan ang ating kwento. Yun. Maraming salamat sa mga follower, ha. Alam niyo dito sa InStream Ads, unti-unting nawawala yung oras ko, pero ang aking follower, padagdag ng padagdag. Maraming salamat sa inyong lahat at siguro napapansin ninyo na mayroon kayong makukuhang aral dito sa akin. Ako kumakanta pero ang karamihan kong tinuturo dito, kagaya niyan, may mga balita na importante. Panoorin po ninyo. <laughs> At i-follow ninyo sana ako kung inyong mga marapatin. Hanggang dito na lang ulit, babala ha. Malakas na bagyo yan. Alam niyo ang problema kasi sa bagyo. Pag nandyan pa siya sa dagat, ito ha, itong aking experience ha. <laughs> Hindi ako nagsisinungaling. Alam niyo sa experience ko, sa tanda ko ng ito. Ang bagyo, panahon pa nga ni Katani yan eh. Pag nandyan sa dagat, umiipon pa yan ng lakas. Kaya po, yung bagyong Julian, nag-umpisa sa mahina, at mananatili daw yon ng ilang araw dito <laughs> sa ating area. Kaya pwede mag-ipon ng lakas, kaya napakadelikado po niyan. Tapos pabulusok pa. Hindi papalayo, pabulusok papunta sa ating kalupaan. Kaya ingat po ang lahat, magdasal, at ang importante, kumilos po tayo. Yan ang sabi ng Panginoon, tao, kumilos ka, tutulungan kita. Ha? Kaya no po ang mag-ingat at magdasal sa inyong mga sarili. Kahit sabihin mo malayo sa bagyo. Kasi alam niyo, pag ganitong, ang panahon kasi ngayon mga kaibigan, kung napapansin niyo dito ako sa ano eh, Santa Rosa, Laguna, napakabanas.
Kasi experience ko na rin to. Kaya mabanas, ano na ngayon, September na, mag-October na. Yung hangin kasi, ano na yan, mag-aagawan na yan. Yung habagat, mawala na yan unti-unti. At ang papalit niyan, amihan. Kaya kumbaga, naghihilahan yung dalawa, mainit dito sa gitna. Kaya yun siguro ang dahilan nitong bagyong Julian na hindi siya makaalis-alis at lumalakas siya. Kaya pag-ingatan po natin lahat. Sige, baka sabihin nyo, eksperto ako. Yun lang po ang aking napapakinggan na balita. Kaya ugaliin po ninyo laging makinig ng mga balita. Para, kumbaga, ang paghahanda magagawa natin. Sige, ingat po tayong lahat, manalangin at kumilos para kaawaan tayo ng Diyos. Ingat po tayo palagi.